Hi friends, naglinis na ako sa aming bahay na nasira ng bagyo. Wala na, wala nang bubong ngayon. Back to zero. Oh, tingnan nyo. Yung mga glass namin, ano, sira-sira na. Ang mga windows namin. Gupok. Sobrang gupok. Tingnan nyo guys. Yung bubong namin, nasa ibang bahay na. Nakasabit sa kanilang atop. Nasa bubong nila. Kasi ang taas ng bahay namin dito guys. Kaya yung hangin hindi rin ano, solid pagkagawa. Sana may tumulong sa akin na mga magagaling na mga engineer para maging solid ang bahay, hindi maano, masira sa bagyo. Sana may tumutulong sa akin pambili ng bubong. Mga ka-BBM dyan, tulungan nyo naman ako. Sana sama-sama tayo para makabangon din ako uli. Ma'am Harlika, tulungan niyo ako, ma'am. Sangkay dyan dyan. Maawa ka sa akin. Sir Dante Maravillas, pahingi ng kunting suporta sa inyo, sir. At sa ating president na si BBM at Inday Sara, sana tulungan ako. Sa ating mga ka-BBM dyan, maawa kayo sa akin, tulungan niyo ako. Wala akong trabaho, guys. Hindi ko alam kung paano ako <laughs> makabili ng materials. Naglilinis kami ngayon. Mga basa ang gamit namin. Kaya mga damit ko guys. Ah. Mga damit ko, nilagay ko sa sako.